Humupa na ang tubig baha sa mga kabahayan sa Purok 12, Barangay Villa Luna, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng IFM News Team sa mga kagawad ng nabanggit na barangay, buong Purok 12 na binubuo ng 148 household ang direktang naapektuhan ng naranasang pagbaha matapos ang paghagupit ng Bagyong Nika. Ayon sa mga ito, karamihan sa mga residente doon ay piniling manatili sa kanilang mga tahanan sa kabila ng pagbaha, habang 5 pamilya naman ang piniling lumikas patungo sa evacuation center dahil na rin sa mga batang kasama ng mga ito. Samantala, bagamat nakaranas ng malakas na hangin, pagbugso ng ulan at pagbaha ay ipinagpapasalamat pa rin ng mga opisyal ng barangay na hindi lubhang naapektuhan ng bagyo ang mga residente maliban na lamang sa mga magsasaka sa kanilang lugar na nasiraan ng mga pananim. Sa kanilang monitoring, walang naitalang namatay na mga alagang hayop habang dalawang bahay naman ang bahagyang nayupi ang bubong matapos matumbahan ng punong kahoy. Sa kasalukuyan, hindi pa rin bumabalik ang supply ng kuryente sa kanilang barangay, kaya naman pansamantala munang ginagamit ng mga ito ang generator set na ibinigay ng LGU Cauayan. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!